Ang kagustuhan ng pag-angat ng isang tao o pag-angat ng hanapbuhay ay hindi ginagawang patintero o hindi yan dapat ginagawang karera. Kasi ang pag-angat sa buhay, hindi yan minamadali. Hindi yan sa pabilisan. Kung porket may nakita kang naunang maunlad ang pamumuhay, yumaman agad, hahabulin mo, magmamadali ka. Huwag mong gagawin yan. Kasi pag hindi mo yan nagawa, alam mo nang kalalabasan niyan. Makakagawa ka ng hindi maganda na bawal. Kasi naiinggit ka. Yan yung pinakadahilan ng inggit. Kasi nakikita mo sa iba na yung iba na nasa paligid mo, umasenso, gumaan yung pamumuhay. Hindi yan basihan para gumawa ka ng kasamaan, lalong-lalo na sa iyong kapwa. At ang paghahanap buhay, hindi dapat hinahalintulad sa iba. Kung saan ka masaya, kung saan magaan ang paghanap buhay mo, kung saan magaan ang pera mo, doon ka mag-focus. Pag-focus tayo sa ating mga sarili para gumanda ang ating mga buhay. Ha? Tandaan niyo yan.